Good evening. This is LORY'S KITCHEN. Samahan niyo po ako sa ating pagluluto ng sinigang isda. Ayan. Ito po yung ating fish fresh. Ayan. At ito po ang ating lahok. Talbos ng kamote, okra, talong. Ayan, binabad ko sa water. And ito yung ating mga sangkap. So, start po tayo sa ating pagluluto sa ating sinigang na isda sa batuan. Ito po ay batuan. Ayan. So, ayan, magpakulo po tayo ng tubig dito. <clears throat> So, ayan, kumukulo na. So, ilagay natin tong ating kamatis at sibuyas at batuan. Ayan. So, maglalagay po ako ng asin, black pepper, at ilagay ko na rin po itong ating okra at talong. At isunod natin ang ating isda. Ayan. Ayan, at takpan po natin siya. Ayan. Hanggang maluto ang ating isda at gulay. Ayan, we were going to check. Ayan. Check natin. So, yan eh. So, <clears throat> lagyan ko po siya ng patis. Patis, patis, apatis, patis, apatis, patis. And then, maglagay po ako ng magic sarap. Ayos ko na lang ito. Ang ating ay pang-asim ay batuan.
Wow, ang sarap. Lagyan ko po siya ng Knorr cubes na may yung shrimp. Ayan, kalahati lang para maging malasa ang ating ano ko siya. Dudurugin. Sinabay ko na ang gulay at saka isda para hindi madurog yung isda natin. At ilagay ko na din ang talbos ng kamote. Ayan. Yung puting kamote ito, puting kamote. So, tikman po natin. Yummy, yummy. Wow, ang sarap naman. Tsaka yung asim niya, tamang-tama lang talaga. Swak na swak ang ating sinigang. Ayan. Sinigang isda. I think this is pampano. I'm not sure. Parang pampano siya, di ba? Ayan. So, antayin na lang natin. Hindi na natin itakpan pa. Pa hanggang maluto. Hindi natin kumulo.
Gitna natin ang ating sarap. Higop tayong sabaw. Pampalakas ng tuhod. Alam mo, na-miss ko tong batuan. Sa probinsya, yung mga ganitong batuan na pang-asim. Very organic po siya. Sobrang organic. Ayan. Ayan oh. Naging ganyan na siya. Ayan. Kasi hindi siya gawa talaga sa ano. Ito'y ano siya, organic na mula sa bungang kahoy. And we call that batuan. Oh, ang sarap. Ang sarap niya. Tamang-tama ang lasa. Swabing-swabe ang asim. Ayan, at malapit nang maluto ang ating talbos ng kamote. Ayan, hindi po ako naglagay ng sitaw kasi aatakihin na naman ako ng aking arthritis. So yan, ready to hango-hango na at tingnan natin, hindi pa siya luto. Look. Ayan. Uy, may ilalagay pa ako. Meron pala akong bunga ng ano, ng nahuli. Bunga ng malunggay. Ayan. Habang ano pa yung ating, ano, hilaw pa siya eh. Hilaw pa ang ating talbos ng kamote. Tama lang siya, tama. Madali lang naman maluto yan. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan. This is LORY'S Kitchen. Ayan. Sinigang na pampano sa batuan. Bungang batuan. Ayan. Kamatis din siya. Kamatis. Isang buong kamatis. Ayan. Sarap, di ba? Sinigang pampano sa batuan. Ayan.
So, hanguin ko na po at ilagay sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating sinigang pampano sa Batwan. Thank you so much sa inyong pagdalo sa aking premiere for tonight. This is Lory's Kitchen. Thank you so much. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga lulutuin. Thank you! Kain na po tayo. Ito po ang aking recipe for today, sinigang pampano sa Batwan. Ayan. With okra, okra, and talong, at dahon ng kamote. Ayan. Ayan, salamat po sa inyo at mega love shout out. Thank you. Bye. Kain na po tayo.